Your song Sirena is just a very symbolic song for the LGBT community. Ano yung pakiramdam mo that the community has embraced that song fully from here and overseas?
Yung song na yan ay, nung i-release namin yan, takot na takot ako. Takot na takot ako dahil ayokong maka-insulto ng tao. Alam ko kasi na nung sinulat ko yan, hindi ko tsinelas o sapatos yung suot-suot ko. Ako yung nagsuot ng ibang sapatos at ibang tsinelas. Kaya ako natatakot kasi ayokong may naisulat ako doon na baka, eh, sira ulo pala to eh, hindi naman to ganyan eh. Ganun. So, yung mga songs binibigay lang yan eh. I believe na yan ay pinapahiram lang. Pag binitawan namin yan, hindi na amin yan. Pag binitawan namin yan, hindi na kami yan. No? So, my son is gay, no? Nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba? Ako ay proud na proud sa anak ko, no? Ako ay excited sa kung ano mang ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya, no?